Ito ang G M A Regional T V News.
May init na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Kita ang pinsalang idinulot ng Bagyong Uwan sa ilang lalawigan sa Hilagang Luzon. Chris, saang mga lugar yan?
Connie, matindi ang naging epekto ng Bagyong Uwan sa coastal areas sa La Union. Kamustahin natin ang sitwasyon doon sa ulat on the spot ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine?
Chris, good morning. Apektado ngayon ang daan-daang pamilya matapos na maranasan ng storm surge sa ilang coastal town dito ngayon sa probinsya ng La Union. Sa bayan ng Agoo, nasira ang mga kubo, ilang kabahayan dahil na rin sa matindi at malakas na alon sa baybayin. Nasira din, Chris, ang ilang mga bangka dahil sa lakas ng alon sa uh, dagat. Sa monitoring ng P D R R M O, aabot sa halos one thousand na bahay ang nasira. Meron pang mga bahay, Chris, na kung saan ay pinasok na ng buhangin. Mahigit sa twenty thousand na individual ang inilikas sa mga evacuation center. Karamihan sa ngayon ay nasa mga evacuation center pa rin. Wala pa ring supply ng kuryente sa halos lahat ng bayan dito sa probinsya ng La Union. Tuloy-tuloy din ang isinasagawa naman na clearing operation at restoration sa supply ng kuryente. Patuloy assessment ng provincial government, ganoon din ng iba't ibang local government units para maibigay din yung assistance sa mga apektadong residente. Samantala, Chris, update lamang ako dito sa aming kinaroroonan sa may uh, Sitio Tawi-Tawi sa may Barangay Poro, sa bahagi naman ng San Fernando City, La Union, dahil ayon sa mga barangay officials, Chris, ay nasa mahigit one hundred na kabahayan ang nasira. Ito yung mga bahay, Chris, na nasa aking uh, likuran. Nasa mahigit one hundred na bahay ang nasira dahil na nga rin sa lakas at taas ng alon sa baybayin o dahil sa storm surge. Bukod sa bahay, Chris, ay nasira din yung bahagi ng kanilang kalsada. Makikita natin yung kalsada nila ay talagang uh, uh, nagkaroon ng problema yan. Yan yung concern ng mga barangay officials dahil in case na merong mga emergency ay hindi agad makakapunta rito yung mga emergency vehicle dahil nga sa nasirang kalsada. Meron ding tugboat na mula sa dagat ay sumadsad sa kalsada dahil sa lakas at taas ng alon sa baybayin. Ako si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Integrated News.
Napatambay naman sa gilid ng kalsada ang mga taga-Virac at Catanduanes para maghanap ng signal. Problema kasi doon ang communication lines sa lalawigan. Nananawagan na ang lokal na pamahalaan sa Catanduanes sa mga telecommunication companies na maayos na agad ang mga ito.
Problema din ang supply ng kuryente sa Camarines Norte kaya may ilang establishmento na ang nag-alok ng libreng charging stations. Dagsa rin ang mga nakicharge sa munisipyo ng Tagkawayan, Quezon. Bukod sa cellphone, dala rin ng mga residente ang kani-kanilang flashlight at iba pang gadget. Tatlong pamilya naman sa Cabanatuan, Nueva Ecija ang lumikas sa sementeryo sa gitna ng Bagyong Uwan. Tumaas daw kasi ang baha noon sa kanilang lugar kaya sila pumunta sa sementeryo. Sa ilang bahagi ng Cabanatuan hanggang Baywang umabot ang tubig.
Ito ang G M A Regional T V News.
Maiinit na balita sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Isang lalaki sa Opol, Misamis Oriental ang nasawi dahil po sa masamang panahon kahit hindi direktang tinamaan ng Bagyong Uwan. Sara, anong nangyari sa biktima?
Connie, nadaganan ang bahay nila ng punong bumagsak dahil sa malakas na hangin. Nangyari ang insidente nitong linggo sa Barangay Limunda. Nagkasira-sira ang bahay dahil sa laki ng punong bumagsak. Sabado pa lang ay masama na ang panahon sa Opol dahil sa buntot ng Bagyong Uwan. Sa Barangay Malanang, abala na ngayon ang mga residente sa paglilinis kasunod ng paghupa ng baha na umabot daw hanggang dibdib. Sa Lapu-Lapu, Cebu, nasira ang bahagi ng seawall sa Caubian Island matapos sumadsad ang isang landing craft tank na walang sakay. Natangay raw ng malakas na hangin ang L C T Golden Star seven papunta sa Pampang nitong linggo. Signal number one noon sa Cebu dahil sa Bagyong Uwan. Sa inspeksyon ng Cebu Coast Guard, wala namang nakitang oil spill at wala rin daw nasirang bahura at ibang bangka. Inaalam na ng lokal na pamahalaan ng Lapu-Lapu City kung sino ang may-ari ng vessel. Ang nasabing L C T Golden Star seven ang kaparehong landing craft tank na sumadsad din sa Pampang sa Bohol sa pananalasa ng Bagyong Odette noong twenty twenty-one. Mahigit dalawang libong pamilya ang lumikas sa mga evacuation center sa Zamboanga City kasunod ng epekto ng Bagyong Uwan. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Zamboanga City, nagmula ang mga apektadong residente sa labindalawang barangay. Nakauwi na raw ang ilan sa kanila nang humupa ang baha. Sa ngayon, may mga bahay pa ring apektado ng baha matapos umapaw ang tubig sa ilog sa Barangay Tugbungan. Ang mga tinulungang lumikas isinakay pa sa wheel loader para madala sa evacuation center dahil sa abot bewang na baha. Nalubog din sa baha ang mga bahay na nasa tabing ilog sa Barangay Tumaga.
Ito ang G M A Regional T V News.
Kabilang sa mga nasawi dahil sa Bagyong Uwan ang batang kambal na natabunan ng guho sa Kayapa, Nueva Vizcaya. Batay sa investigasyon, natutulog ang kambal at kanilang pamilya nang magka-landslide sa bundok doon. Kabilang sa mga natabunan ang bahay nila sa barangay Balangabang. Nahukay ng kanilang ama at mga kapitbahay ang kambal na idineklarang dead on arrival sa ospital. Nagtamo naman ng mga sugat ang ama, ina at isa pa nilang batang kamag-anak.